Sabi ng isang komentarista sa Bible, sabi niya, pwede na sigurong punitin ang bahaging ito ng Biblia kasi wala naman sumusunod. Na pag may nagkamali sa'yo, kausapin mo ng kayo lang sarilinan. Pag hindi pa rin nakinig, magsama ka ng isa o dalawa pa na saksi. At kung hindi pa rin makinig, ay iharap mo na sa simbahan. Ang karaniwang nangyayari, baligtad. Ihaharap mo muna sa ibang mga tao, sa napakaraming tao, at ewan ko kung darating pa doon sa una dapat ng pangyayari na kayo'y mag-uusap ng kayong dalawa lamang. Gawin ang lahat ng magagawa para patawarin at maibalik ang isang kapatid na nagkamali, na isang kapatid na nagkasala, sapagkat para sa Diyos, walang sino man tao ang madali na lang sabihin, wala na akong pakialam sa'yo. I don't want to have anything to do with you, that no one is easily indispensable.